Buenos dias mga takayan, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan niyo ako dito sa tabing dagat uli dahil day off na naman. So medyo makulimlim ang panahon, pero maalinsangan. Balak ko sana mamulot ng mga sea shell kaso wala akong kasama. At wala maghahawak ng kamera. Siyempre, pabida-bida nga, di ba? Habang naglakad-lakad ako, nadaanan ko yung dalawang kabayan na nangalkal ng mga sea shell.
Kuya, saan dito para sa part ko ang may mga sea urchin?
Ay, dito malayo. Makakarami na rin kayo, ano?
Ano? Anong oras kami dumating dito? Alas 3 yata.
Stress madaling araw?
Wala nang tulog. Galing kami sa party.
Ayun lang. <laughs>
Dito na kami naghintay na kami pagluto.
Dahil naengganyo ako sa kanila, nagtry din ako manguha ng mga halaan. At dito sa medyo matubig, sinubukan kong mangapa dahil malambot yung buhangin. At yun, nagkukumpulan sila sa ilalim. Marami rin pala dito. Ito pala sa may tubig, padami. <laughs> Dito sa may mga <laughs> tubig. Binalikan ko yung aking pinagkakapaan. Saglit lang, nakaka isang dakot na ako, halos wala pang 2 minuto. Masarap to lagyan ng sabaw, may tanglad, tsaka malunggay. <laughs> Dami dito. Andyan lang pala yan. Diyan lang sa ano. Sa ilalim pa pala eh.
Ano naman? Sa amin, mobile na yung dala ko.
<laughs> At di na ako nagtatagal, pauwi na ako kasi lampas sa alas 7 na. Saka medyo malinsangan, mainit yung panahon. Next day off, next week, babalikan ko ang spot na to. Sigurado maraming tulya dito dahil medyo malambot yung buhangin. At may kasama na ako. Bueno mga sangkay, hanggang dito na ating video. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking
Do
Sa muli, gracias, adios!
a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do a do ba do ba do do.